Good morning. Yan. Ay, na iayos na. Oo nga, kukunin na nga. Bababa kami ng lambat. Yun, naron. Yung kay pa, yung kay parin Tage. Yun, naron sa likod. Wow. Yun, nasira na, natuluyan. Woo. Kung lumabas ang aking super science na kapangyarihan eh. Ano, Chef Michael?
Mga lalaro. Mga loob ng laman. Pag ko alam, hindi pala ako sabi sa pagsuka ng kakaw. Tumagat yun, dana eh. Nakabihis na ako.
So yan mga Lodi. Okay.
Pare, bili na sa bansa.
At kami magbababa muli ng aming lambat at magre-repair muna ulit. Yan. Okay, bababa natin ang ating bangka. Yun. Okay. Ito mga Lodi, ang aking mga kasamang matitinik. Matitinik sa pagluluto. Yan. Matinik sa pagbira ng pataw. Yan. Rom T V, shout out. <laughs> Pakiyakap naman yan.
Star. Sige, star.
Ayun. At yun, ang matinik.
Ayun ba?
<laughs> Sa rayuma. <laughs>
Sa Rayuma pala.
Matanda na ho yan. Mukha lang bata pero matanda na yan. Nirarayuma na yan. <laughs> Mm.
Hindi pala sa Hiyuma, sa Rayuma pala.
Ayun.
Yun, mahina sa lamig, mahina sa lamig.
Ay, paano iubos na ang buhok no? Kaya mahina sa lamig.
Ayun nga.
<laughs> Si Raymond. Yun.
Hindi, hindi makulangan.
May biyahe ka, Bart? Aw.
Yun, no? Bukas na naman tayo mga Lodi. Magre-repair tayo. Magagandahin natin mga Ilan pa? Mga kasama natin sa mga kasama natin doon nag uh, sa floater na yun, sa balsang yan, puro matatanda.
Mga mahina ng tuhod, kaya doon.
<laughs> Dito kami, mga bata. Ayan.
Ayan po, ayan, ayan. Yung mga yun. Mahina ng mga tuhod yan. Mga matatanda na yan. Kantisa na rin yun. <laughs>
Yan, nasa kami tayo sa pier.
Ayan po, ang pier.
Yo, kain tayo.
Kain muna kayo.
Oo.
Mm.
<laughs> Omelette.
Mm.
Hindi pa raw siya na.
Nakakaantay kay Pastor dumaan.
Nagutom mo. Yo, si Pastor ang may...
Di tuloy nakakain.
<laughs>
Shout out. Tama ka sa ano?
Yan, dadalhin muna natin sa tabi, mga lodi. Ano? Yan, oh. Sino dyan, Kuya Willie? <laughs>